Ay, magandang buhay po sa ating lahat. Nandito naman po kami ngayon sa rifle na kung saan ay uh, ang senaryo namin ay puputukan itong uh, nakabitin na empty shell. Pero ang pinaka-excited dito, ang empty shell ay nagsuswing. Ayan, puputukan yan na nag, uh, nagsuswing po yan. Sa thirty meters kasi kung ilagay po natin yan ng forty, uh, forty to fifty meters, hindi na ito gagalaw. So, habang papunta ito rin, papunta roon, gagalaw po yan. So, puputukan po ito ng uh, dalawang dalawang uh, bala lang. Ready? Okay. Gagamiting rifle ay twenty-two L R. Yun! Sapol! O, di ba? Yung sinasabi ko sa iyo eh. Yan po ang ating bida ngayon. Alright. Sapol! O, di ba? Okay. So, natamaan po ang... O, yan po ah. O, natamaan. O, di ba? At least natamaan. Yan ang uh, sinasabi ko. Yan po ang ating bida ngayon.
Ah, the place lang.
Yun. Salamat sa panonood.